Hello guys. Magandang araw sa inyo lahat guys. Welcome back to my YouTube channel. Andito nga tayo guys sa isang bakanting lote. O, nakikita nyo naman yan. Magbabaka sakali tayo, baka mamaya makakuha tayo dito. Nagkalkal nga ako dito guys. Naghanap-hanap ako ng mga mga barya. Baka sakaling may makita tayo dito. Para siyempre hunting din, hunting ba? Kaya ano, ang dami, ang dami dito. Kahapon kinalkal ko to guys. Kaya lang hindi ko na binidyoan kasi nga mahirap magkuan. Hindi maririnig yung boses ko. At uh, talagang napaka ano talaga. Okay lang, okay din yung ano ko, yung um, hunting, hunting ko kasi nagtagumpay naman. Nakakuha ko ng tatlong piraso. Kaya lang hindi ko pa nalinis na talagang makikita mo pa na madumi. Kaya eto nga guys, ito papakita ko sa inyo. Yan. Isa na rin to sa mga matitinding hunting ko. Kaya nga dito medyo nagpa ano kami. Ang um, ano, yan. Na yun pala kasama ko yung tito ko. Ah, siyempre nag-chat-chat kami dito. Dadayo kasi ako dito guys sa Bulacan, sa Bocaue. Kaya ito yung ano ko. Medyo malabo yung nakuha ko kahapon. Sa tingin ko yung ano to, kalabaw na piso. Pero hindi ko na kailangan linisin. Uh, masasama na rin to sa aking mga koleksyon. Lalo na, ayan, oh, kalabaw. Kalabaw ito guys na piso, si Rizal. Yan. Tsaka ito, kalabaw din. Ito guys yung nahunting ko kahapon na nakita ko kahapon dito. Nagkakalkal kami dyan guys. Hindi ko na binidyoan kasi nakakahiya naman mga kita tayo na naghahanap isang hunter. Ito. Napakaganda po nito guys pag nalinis, pero siyempre mas dekalidad ang ating barya kung ito'y ganito kaganda. Talagang nagre-present talaga siya ng kalumaan niya. Talagang mali-, malinis na malinis. Yan. Kaya <clears throat> hindi natin makita masyado yung ano, kung anong nineteen ito. Pero sa ano, aanuin natin to. Lilinisin ko to pagdating sa bahay para makita natin kung talagang magandang, kung anong nineteen siya at kung anong script, kasi malabo eh. Sa sobrang tagal. Ayan. Ito, napakaganda nito guys. Napakaluma talaga nitong nahanap ko na to. Dito ko sa damuhan na nakuha. Ayan, tingnan mo. Napaka, ayan, kalabaw. Kitang-kita yung sungay. Ayan. O baka mayroon kayo guys mga ganitong barya. Alam nyo na yung gagawin nyo. Huwag nyo itatapon. Sapagkat napaka-importante po nito. Lalo na sa mga kolektor. Alam nyo naman kung magkano ang halaga nito. Yan. Piso ng kalabaw. Yung sinauna pa. Di ako nagkakamali. Mga nineteen eighty-four to, nineteen eighty-five, nineteen eighty-six. Talagang ano to. Talagang millennium. Millennium na to. At uh, talagang napakaganda niya. Pag naisama ko na to sa aking koleksyon, madadagdagan na naman ang aking koleksyon. Parami ng parami. Ya pala guys, may mga gustong ibenta, kung may mga gusto kayong ibenta, open na po ako ngayon. Kahanda na po kami. Kung saan yung lugar nyo, iti-text, i-chat nyo lang sa aking F B page. Andyan yung aking F B page mamaya. Ipapakita ko dito sa dulo ng aking video. <clears throat> Kasi doon kayo magsisend ng mga barya na gusto nyong ibenta. Ang ano lang doon, kung maganda yung inyong mga barya. Lalo pa yung mga error coins, yun ang importante. Yun ang importante kasi yung mga error, mga hold coins na ganito. Wala ka na makikita ng ganitong uri ng barya. Ayan, no? Napakadumi. Hindi pa man malilinis. Talagang kailangan mo pang linisin. Oh. Kita nyo naman yung itsura nito. Yan. Marumi man, bibigyan ko na kayo ng tip. Pag mga ganitong karuming barya, huwag niyong lilinisin. Kasi yun ang nagre-represent, nagre-represent ng pagkaluma niya. Yan. Lumang-luma pag ang barya ganito. Pero pag lininis nyo na, di na natin masasabing old coins yan kasi malinis na nga eh. Tapos, Pinagkakaskas pa, magkakasgas to pag nilininis mo, kakaskasin mo. Di, wag mo nang linisin. Pero mas maganda ang ganito. Pag may ganito sa koleksyon mo, maganda yung, yung ganito kung nagko-collector, nagko-collection ka ng mga old coins. Ewan ko, para sa akin lang ha. Eh sa iba kasi nililinis nila para makita yung kabuuan. Pero mas maigi sa akin kung nakikita naman yung mga, kung cleared naman yung kanyang mga tawag dito, kung cleared naman yung kanyang mga details, wag, wag mo nang linisin. Mas maigi na yung ganito. Kasi ito talaga ang nagpipresent ng kanyang kalumaan. Kumbaga, dekada na talagang sa sobrang tagal niya, lumang-luma ng kanyang barya. Talagang yun ang may mataas na value. Kumbaga, yung iba nga dyan, di ba? Mga nakikita nyo, kung napapanood mo yung mga ibang vlog tungkol sa coins, sa reels nga, minsan ang dami nagsisilabasan eh. May fifty thousand, may one hundred thousand, minsan nga may umaabot pa ng milyon eh. Para lang sa mga ganitong old coins eh. Binibili ng mga kolektor. Yan. Kasi importante kasi yung luma. Kasi pag nilinis mo, baba, magmumukha na siyang bago. Pag mukha na siyang bago, matatawag mo ba ng luma yon? 'Di ba? Di mo naman matatawag na luma yon. Kaya pag mayroon kayo, hanggat maaari, huwag niyong lilinisin. Bago nyo, kung gusto nyong ibenta, huwag niyong lilinisin. Hayaan nyo lang yung barya nyo na ganyan. Para sa mga kolektor, alam nila na lumang-luma na talaga. Ito, sa dumi ng ano dito, sa isa ilalim, dahil sa sobrang ito, ano to eh. Palayan to dati siguro. Palayan nga ito eh.
Oh, binibenta nga kamo yan, oh.
Yan. Oh, binibenta nga ito eh. Yan ang alagay ko, ano.
Lahat, lahat
May ano to. Uh, pasintabi na lang sa may-ari kasi nakakuha na ko ng video. Pero ipopromote ko na rin kasi ano, per square meter ibinibenta. Kung doon sa mga gustong bumili, dito po yan sa ano, Taal.
Kontakin nyo lang kamo.
Sabihin nyo na rin dito sa aking F B page. Kayo mag-message na rin kayo.
May commission pa dyan.
Yan, binibenta yan dito. Ah, binibenta po yan. At talaga namang yan, napakaganda. So, bueno guys, medyo mahaba na ating content. Hindi na ako magtatagal. Maraming salamat nga pala dun sa mga followers ko, dun sa mga subscriber ko. Sana huwag kayong magsasawa. At maraming salamat sa inyong lahat guys. So, God bless you all. Maraming salamat sa inyong panonood.